Idol, nakainom ka na po ba ng pulang kabayo o ng Red Horse? Ano nga ba ang nilalaman ng Red Horse? Ano nga ba ang maaaring maging epekto nito kapag ito ay nilaklak mo? Magandang buhay, mga idol. Ako po si Ate Nix na handang maghatid ng impormasyon para po sa ating kalusugan. Mga idol, shot-shot na po ba? Kamusta po yung mga may hangover dyan? At kamusta po ba yung mga nakaset dyan ng inuman mamaya po? Magandang buhay po sa inyo, mga idol. Pag-uusapan po natin ay ang sikat na sikat po na Red Horse. Ito po ay gawa ng San Miguel Brewery. Ito po ay gawa ng SMB. Bata pa tayo ay ito ay sikat na sikat na at hanggang sa tayo ay tumanda. Base po sa World Health Organization, pumapanik na po ang taas ng percentage ng mga kabataan na umiinom. Nagsisimula na po silang uminom sa edad na 15 years old at alam niyo po bang umaakyat na po ang bilang? Nasa 86 million na po ang bilang po ng mga kabataan na umiinom po ng alak. Ang pag-inom naman po kasi, iyan po ay iyong choice. Kaya lang po kailangan po kasi nasa tamang edad ka para gumawa ng mga desisyon kung ikaw po ba iinom o hindi po. At palagi mong tatandaan kapag po ikaw ay uminom at ikaw ay nahook na po dyan at palagi mo nang hinahanap, palagi nang hinahanap ng iyong katawan, maaari po na ikaw po ay dumepende sa alak. Karoon ka po ng alcoholism. At baka mamaya po, idol, ay hindi mo na po kayang mabuhay ng walang alak. Nako idol, baka nilulusaw na niyan yung mga organs mo sa inyong katawan. Palagi pong may kapalit, idol, kapag ang kasarapan, kasiyahan, palagi po yan may kapalit, lalong-lalo na kapag ka napasobra ka na. Drink moderately at think wiser. Ito po ay napakalakas po para sa masa. Ano nga ba itong Red Horse na ito? Marami pong bumibili sa tindahan. May mucho, may istalyon, may iba't ibang sizes po yan. Ano nga ba ang alcohol content na nilalaman po niyan? Ang Red Horse po, meron po itong alcohol level ng 6.9 to 8%. Ano po ba ang lasa ng Red Horse? Mga idol, alam na alam nyo po yan. Kayo po ang nakakaalam. Comment down below kung ano po ang lasa ng Red Horse para po sa inyo. So ang Red Horse po, ito po ay lasang mapait-pait, may konting tamis, at ito po ay mapakla ang lasa. Bakit po ito masarap? Masarap pong uminom ng Red Horse kapag po ang mga barkada, mga magkakaibigan, kumpare, kumare, at mga magkakaibigan ay nagkakasama-sama. Ang Pilipino po kasi, ang kultura po natin, kapag po may simpleng selebrasyon, siguradong may inuman yan, idol. Mapamainit na panahon at mapamalamig na panahon ay napakasarap pong uminom ng Red Horse. Tama po ba, mga idol? Bili kayo ng yelo, yung yelo na binabasag nyo pa sa pader.
Ganyan-ganyan, <laughs> idol, yung nakikita ko. Yan, idol, yung napakaganda at napakasarap na makita na lahat po ay nagkakasiyahan, lahat po may karaoke pa. Tapos pag nabitin, isang case pa uulit. Tapos kapag ka nabitin ulit, ay bibili pa po ulit. Sobrang lamig, lalagukin mo yung Red Horse, sobrang sarap. Yan, idol, ang napakasarap sa inuman. Tama po ba? Ano po ba yung nakakasama? Bakit po masamang uminom ng alak? Ano po ba yung nilalaman ng Red Horse? Meron po itong water, meron po itong malt, meron po itong barley, meron po itong vitamin B6, at meron po itong yeast. Ano po ba yung benepisyo na makukuha mo sa mga pagkain o inumin na merong malt? Ang malt po, meron po itong mataas na fiber. Ito po ay nagkakaroon ng magandang epekto para po sa ating gut. Ito din po ay may magandang layunin para po sa ating kolesterol. Ito po ay nakakapagpababa ng kolesterol. May amino acid, may vitamin B6, at meron pong folate. Ano naman po yung barley? Ito po ay isang klase na po ng damo. Ito po ay good for the health, napaka-organic. Ito po ay may mataas na fiber. Ito po ay may nilalaman na beta-glucan na kaya po magpababa ng kolesterol. Meron din pong yeast ang Red Horse po. Ang yeast po kasi ito po ay tumutulong para po sa protein natin, sa ating energy, at nakakapag-support po ito sa bone system po natin. Maganda din po ito para mas mabilis tayong madumi. At iba't iba pong grains ang nilalaman po nito, katulad din po ng rice. Ang Red Horse po kaya po sumasarap yan dahil ito po ay binababad ng certain time para po ma-achieve yung masarap na lasa ng Red Horse. Nagkakaroon po ng fermentation dyan sa ating iniinom na yan. Habang ito po ay nagfe-ferment, yung water, yung sugar, yung lahat-lahat po ng ingredients pag pinagsama-sama, over time pag po yan ay na-ferment, nagkakaroon po ng alcohol. Doon na po nagaganap si alcohol. Doon na po siya napoproduce. Kultura na po natin mga Pilipino na kahit may konting selebrasyon, simpleng selebrasyon, o kahit na normal na araw lang, pagkatapos pong kumain or pagkatapos po na may handaan ay palagi na pong nagkakaroon at hindi po mawawala ang inuman. Yan po ay tradisyon na po natin, kultura na po natin yan mga idol. Lagi po kaya makikita nyo sila tatay, makikita nyo sila tatang, makikita nyo ang inyong mga ama, makikita nyo ang mga asawa po ninyo, sila mister, sila boyfriend, ay malalaki po ang kanilang mga tiyan. Kapag po may inuman, may masarap din pong pulutan. Kapag po uuwi na, hindi po nangyayari ang pag-uwi na yan. Umuuwi pong bangengi, umuuwi po na lalasing-lasing na, at umuuwi po ng madaling araw na. Kaya po si Mrs. ay palaging busit at palaging inis kapag po hindi sila agad nakauwi dahil nauudlot po ang bembangan. Punta naman po tayo kung ano po ang epekto nitong Red Horse sa ating katawan. Ang epekto po ng Red Horse kapag po yan na ininom natin, nagkakaroon po tayo ng alcohol consumption.
Yung mga benepisyo po na nabanggit dyan, ay yan po ay base po sa pag-aaral, base po sa nilalaman mismo ng Red Horse. Ano po ba yung nakakasama? Bakit po masamang uminom ng alak? Bakit po masamang uminom ng may alcohol? Kaya po tayo nagkakaroon ng masamang epekto sa ating health kapag ka napapasobra na po yung alcohol level sa ating katawan, lalong-lalo na ang inyong liver. Susundan po yan ng inyong kidney at susundan po yan ng inyong heart. Tapos po pupunta pa po yan sa mga tao may mga gout na napakabawal po sa inyo nitong Red Horse dahil sobra po itong makakapag-trigger ng inyong gout. Mataas po ang purines level. Marami naman po dahilan bakit po umiinom ng Red Horse ang ating mga kapwa Pilipino. Maari po ito po ang way nila para po maging masaya, para po sa temporary happiness. Ito po ay maaring way din po nila para makasama nila at makabanding yung kanilang pamilya, barkada, mga kaibigan. At maaring ang inyong asawa, gusto nyo lang po makasama at gusto nyo lang po makainuman. At maaari din po itong kumukuha po sila ng lakas ng loob para po masabi nila yung gusto po nilang sabihin, maaaring yung kanilang mahal sa buhay, gusto po nila ipagtapat, o kaya naman po idol may masamang balak. Maari po idol na pinaghahandaan, gusto lang pong kumuha ng konting lakas ng loob para po makamove at makagawa ng para-paraan itong si idol. Baka gusto po makabembang at makascore. Maaari din pong ito ay gusto lang pong sabihin ang sama ng loob o baka po gustong maglabas ng sama ng loob. Kaya lang idol, over time, kapag po tapos na ang inuman, ano na po ba ang inyong nararamdaman? Nakakaramdam ka na po ng pananakit ng ulo, maaari ka pong masuka, maaari ka pong magkaroon ng pakiramdam na hindi ka po okay, at maaari pong maramdaman mo yung hangover kinabukasan at masakit na masakit ang iyong ulo. Maaari ka din idol na makaramdam ng sobrang pagkalungkot o depression. Palagi po natin tatandaan na ang alcohol po, ito po ay depressant. Kumbaga po ay marami po sa atin ang iniisip nila ay pampawala po ng lungkot at ng galit. Kaya lang idol, kapag ka yung mga kainuman mo umalis na at nag-iisa ka na lang, humahagulgul ka na idol. Sa mga iba lang po ito ha. At yung iba naman po, diretso tulog na para makalimot sa problema.